Hi guys! So nagsimula na nga ang P B B Gen eleven at isa sa most requested ng mga netizen na sana dumalaw daw ang isang Alyssa Valdez sa P B B House. At parang magkatotoo ang wish ng mga fans ni Alyssa na muling makita si Alyssa sa loob ng P B B bilang guest. Pero baka patapusin daw muna ang P V L, kaya abangan natin yan. Nakaka-excite sigurado ang mga reaksyon ng mga housemate sa pasabog ni Kuya. Sino-sino kaya ang makakasama ni Alyssa ng kanyang mga ex-housemate na muling dadalaw sa bahay ni Kuya? Alam naman natin ang batch ni Alyssa ang isa sa pinakamaraming fans na nakaantabay noon sa Kumu, di ba? Kung hindi lang gumive up itong si Alyssa, ay siya sana ang big winner ng P B B community. So, abangan natin yan. Excited na ang lahat. So, yun lamang po guys ang ating updates ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong magpaka-stress.